Bilang prutas, jam o kaya bilang juice. Naglalaman kasi ito ng maraming bioactive compounds at meron din itong essential vitamins and minerals gaya ng potassium at calcium ayon sa mga dietitians. Kaya ito ang ilan sa mga dalang benepisyo at kayang gawin ng mangosteen fruit. Number one. Xanthones. Natagpuan na mayaman sa iba't ibang uri ng xanthones ang mangosteen, according sa iba't ibang studies. Ang xanthones ay isang uri ng polyphenolic compounds na pinaniniwalaang may maraming good benefits sa katawan. Makukuha ang pinakamalaking concentration ng xanthones sa pericarp o rind ng prutas o yung balat bago maglaman. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R, makikita lang daw ang xanthones sa ilang tropical fruits. Dahil sa xanthones, nakitaan ang mangosteen ng iba't ibang benefits gaya ng pagiging antibacterial at